Grabe guys, sobrang saya ng family trip namin sa Culili, Pagudpod, Ilocos Norte. Sumakay kami ng four by four at talagang unli thrill ang experience. Ang ganda ng view, parang nasa ibang planeta. Akala ko nga matatanggal na ang mga ngipin ko sa sobrang bumpy ng mga daan. Pero worth it every second. Ang saya-saya ng family adventure namin. Anim ang kasya sa isang four by four, kaya isama mo na ang mga friends o family mo. Isang oras nga pala ito na puro adrenaline rush. Yung feeling na sisigaw ka sa kaba pagbaba ng mga hills. Grabe, ang taas ng mga hills. Feeling mo, lalaglag ka na. Yung hills parang roller coaster. Prepare to scream your lungs out talaga. Sigaw kung sigaw. Worth it talaga yung adventure na to. Sobrang sulit ng five K mo. Lahat talaga mag-e-enjoy dito. Mga kids o adult man. Pero wait, there's more. Dadalhin ka pa nila sa isang heaven on earth na beach. Yes, isang napakagandang beach ang naghihintay. Sky meets sea talaga. Speechless ka talaga sa ganda. Pwede ding mag-swimming. Siyempre, promise, unforgettable experience ito. Tingnan mo naman ang ganda ng beach. Ay, grabe, relaxing. Makakalimutan mo talaga ang mga problema mo. At syempre, hindi namin palalagpasin ang free sandboarding. Yan nga, enjoy na enjoy ang mga kids. Hindi na kami nag-try kasi taas yung aakyatin, parang hindi na kaya ng mga buto. Meron din nga pala silang drone. Para sa akin, pricey siya, pero sulit naman. Kaya subukan nyo na rin pumasyal sa Ilocos Norte. Promise, hindi kayo magsisisi. It's more fun in the Philippines. Follow nyo lang ako. Madami pa akong ipapost. Thank you.